Mga kapatid, bawat umaga ay isang blangkong pahina na iniaalok sa atin ng Diyos upang isulat natin ang isang bagong kwento ng pananampalataya, pag-asa at tagumpay. Nang isabit ni David ang kanyang alpa matapos isulat ang Awit twenty-three, hindi niya alam na siya'y mag-iiwan ng isang pamana na magpapabago ng mga umaga sa loob ng libu-libong taon. Ang debosyonal na ito ay nilikha, lalo na upang masimulan mo ang bawat araw na may parehong matatag na pagtitiwala na ipinakita ni David ng kanyang ipahayag, Bungyo Panginoon, ang aking pastol. Ang Awit twenty-three ay hindi lamang isang sinaunang tekstong panrelihiyon. Ito ay isang praktikal na manual kung paano mamuhay araw-araw sa ilalim ng proteksyon, probisyon at paggabay ng makapangyarihang Diyos. Bawat salita ay inihinga ng banal na espiritu upang maging walang hanggang bukal ng pagpapalakas ng loob, lakas at pag-asa. Kapag tunay mong naunawaan at isinasabuhay ang mga prinsipyong nasa awit na ito, ang iyong umaga ay hindi na lamang karaniwang bahagi ng oras, kundi magiging simula ng isang pambihirang paglalakbay kasama ang pastol ng mga pastol. Ang debosyonal na ito ay nakabalangkas, hindi lamang bilang isang babasahin sa umaga. Ito ay isang nakapagbabagong pagkikita sa Diyos na huhubog ng iyong pananaw para sa buong araw na darating. Ihanda ang iyong puso sapagkat malapit mo nang matuklasan kung paano maaaring baguhin ng Awit twenty-three, hindi lamang ang iyong mga umaga, kundi ang buo mong paraan ng pamumuhay. Bago tayo sumisid sa kalaliman ng Awit twenty-three, mahalagang lumikha ng isang kapaligiran na angkop para sa pakikipagtagpo sa Diyos. Maghanap ng isang lugar sa iyong tahanan kung saan maaari kang magkaroon ng pribadong sandali at kapayapaan. Kung maaari, patayin na ng mas kagamitang elektroniko na maaring makasagabal. Ihanda ang iyong Biblia, kuwaderno at panulat. Pahintulutan ng liwanag ng umaga na pumasok sa iyong kapaligiran. Ang liwanag na ito ay sumisimbolo sa presensya ni Jesus, ang ilaw ng sanlibutan, na malapit nang magbigay liwanag sa iyong araw sa pamamagitan ng kanyang salita. Huminga ng malalim ng tatlong beses. Sa bawat paghinga, isipin mong pinupuno ka ng banal na espiritu. Sa unang paghinga, isuko ang lahat ng alalahanin ng nagdaang araw. Sa ikalawa, tanggapin ang kapayapaan ng Diyos na higit sa lahat ng pag-unawa. Sa ikatlo, buksan ang iyong puso upang tanggapin ang lahat ng inihanda ng Diyos para sa iyo ngayong araw.
Panalangin, Panginoong Hesus, aking mabuting pastol, sa banal na sandaling ito ng pakikipag-isa sa iyo, lumalapit ako na may mapagpakumbaba at umaasang puso. Inaamin ko na kung wala ka, wala akong magagawa, ngunit kasama ka lahat ng bagay ay posible. Inilalagak ko ang bagong araw na ito sa iyong mga kamay. Nawa ang bawat minuto ay maisabuhay sa iyong paggabay. Ang bawat pasyadi item sa iyong direksyon at ang bawat hakbang ay nasa ilalim ng iyong proteksyon. Banal na Espiritu, ikaw na nagbigay inspirasyon kay David upang isulat ang awit twenty-three, ako'y iyong bigyang inspirasyon ngayon upang maunawaan at maisabuhay ang mga mahahalagang salitang ito sa aking araw-araw na pamumuhay. Naway, hindi lamang ito maging kaalamang pangkaisipan, kundi maging espiritual na kapahayagan na magbabago ng aking realidad. Magsalita ka sa aking puso, hipuin mo ang aking kaluluwa, at ihanda mo ako para sa isang pambihirang araw sa iyong piling. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Bago pag-aralan ang awit twenty-three, pagnilayan mong tapat ang mga katanungang ito at isulat ang iyong mga sagot. Paano ka karaniwang nakararamdam tuwing paggising? Balisa, may pag-asa, nag-aalala o may pagtitiwala? Ano ang pinakamalalaking alalahanin mo para sa araw na ito? Sa anong bahagi ng iyong buhay, kahigit na nangangailangan ng paggabay ng isang pastol? Totoo bang naniniwala kang may pakialam ang Diyos sa mga detalye ng iyong araw? Paano kaya magiging ang iyong araw kung isa sa buhay mo ito ng may kamalayang may perpektong pastol na nagmamalasakit sa iyo? Ang mga pagninilay na ito ay magiging mahalaga upang iyong mapansin kung paano tuwirang naaangkop ang awit twenty-three sa iyong kasalukuyang kalagayan. Talata one. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako mangangailangan. Ang pangunahing pahayag na nagbabago ng lahat ang unang pahayag na ito ay higit pa sa isang simpleng pangungusap. Ito ay isang propetikong deklarasyon na nagtatakda ng tono para sa buong araw. Nang isulat ni David ang mga salitang ito, hindi siya nasa kalagayang sagana sa material, kundi gumagawa siya ng pahayag ng pananampalataya batay sa kalikasan ng Diyos, hindi sa kanyang mga sitwasyon. Ang salitang pastol sa orihinal na Hebreo ay ra'ah, na nangangahulugan hindi lamang ng pag-aalaga sa mga tupa, kundi pati ng pagpapakain, pangangalaga, paggabay, at pamumuno ng may pag-aaruga. Kapag iyong ipinahayag na ang Panginoon ang aking pastol, kinikilala mong mayroon kang personal, malapit, at makapangyarihang tagapag-alaga na nakaalam ng bawat pangangailangan mo bago mo pa ito maunawaan. Pansinin na hindi sinabi ni David na ang Panginoon ay isang pastol o ang Panginoon ay pastol ng lahat, kundi aking pastol. Ito ay nagpapahiwatig ng isang personal, malapit at natatanging relasyon. Ang Diyos ay hindi lamang Diyos ng sanlibutan. Siya ay iyong personal na Diyos. Ang ikalawang bahagi ng talata, hindi ako mangangailangan, ay isang natural na bunga ng una. Kung ang makapangyarihang Panginoon ay tunay na iyong pastol, imposible na mabuhay ka na kulang sa anumang bagay na talagang kailangan. Hindi nito ibig sabihin na makukuha mo ang lahat ng iyong ninanais, kundi na magkakaroon ka ng lahat ng kailangan mo upang magampanan ang layunin ng Diyos para sa iyong buhay. Panginoon, sa sandaling ito, sa pamamagitan ng pananampalataya, ipinahahayag ko na ikaw ang aking personal na pastol. Hindi lamang ang Diyos ng sansinukob, kundi aking Diyos, aking tagapag-alaga, aking tagapagtustos. Tinatanggap ko ang katotohanan ito hindi bilang isang pag-asang darating pa lamang, kundi bilang isang kasalukuyang katotohanan. Alam mo ang bawat detalye ng aking buhay, bawat pangangailangan ng aking puso, bawat hamon na aking haharapin ngayon. Ipinahahayag ko na wala akong kakailanganin ngayon. Hindi ako kukulangin ng karunungan upang gumawa ng tamang mga desisyon. Hindi ako kukulangin ng lakas upang mapagtagumpayan ang mga balakid. Hindi ako kukulangin ng kapayapaan sa mga sandali ng tensyon. Hindi ako kukulangin ng kagalakan upang ipagdiwang ang iyong kabutihan. Hindi ako kukulangin ng pag-ibig upang pagpalain ang mga tao sa aking paligid. Ikaw ang aking pastol at ito'y lubusang nagbabago ng aking pananaw tungkol sa araw na ito. Sa buong maghapon ngayon, sa tuwing lilitaw ang isang pag-aalala o pagkabalisa, huminto ka agad at ipahayag, "Ang Panginoon ang aking pastol, wala akong kakailanganin." Gawin mong mantram ito sa araw-araw. Ang iyong palagiang pagpapahayag ng pananampalataya. Talata dua, pinapahiga niya ako sa luntiang pastulan. Inihahantong niya ako sa tubigan ng kapahingahan. Ang pangako ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Ipinapakita ng talatang ito ang pusong mapagmahal ng Diyos bilang Ama. Ang salitang pinapahiga sa orihinal na Hebreo ay nagsasaad ng sinadyang kilos ng pagkalinga. Hindi lamang niya pinahihintulutan tayong makatagpo ng kapahingahan, aktibo niya tayong inaakay sa mga lugar ng kapayapaan at pagbabagong buhay. Ang luntiang pastulan ay kumakatawan sa mga lugar ng espiritual na nutrisyon, paglago at kasiyahan. Hindi lamang ito pisikal na lokasyon, kundi espiritual at emosyonal na kalagayan kung saan ang ating kaluluwa ay nakakahanap ng pagkain. Ang tubigan ng kapahingahan ay sumasagisag sa kapayapaang dumadaloy mula sa puso ng Diyos upang patahimikin ang ating magulong kaluluwa. Mahalagang tandaan na pinapahiga niya tayo. Madalas ang ating likas na pagkatao ay nagtutulak sa atin sa walang tigil na pagkabalisa, labis na pag-aalala at pagtatrabaho ng walang pahinga. Ngunit alam ng ating pastol na kailangan natin ng mga sandali ng pag-renew at siya mismo ang lumilikha ng mga pagkakataong iyon sa ating buhay. Panalangin, Amang Makalangit, kinikilala ko na madalas kong tinatanggihan ang kapahingahang inihahanda mo para sa akin. Patawarin mo ako sa pagkabalisa na pumipigil sa akin na malasap ang kapayapaang iniaalok mo. Ngayon, isinusuko ko ang aking sarili sa iyong pamumuno. Kapag ako'y iyong inaakay sa mga sandali ng kapahingahan, tatanggapin ko ito. Kapag naghanda ka ng luntiang pastulan para sa espiritual na pagbabagong buhay, ako'y kakain dito. Ipinahahayag ko na ngayon, kahit sa gitna ng mga responsibilidad at hamon, akayin mo ako sa mga sandali ng kapayapaan. Maaari itong ilang minutong panalangin, isang nakapagpapalakas na pag-uusap, ang pagmumuni sa iyong nilikha, o isang simpleng sandali ng paghinga sa iyong presensya. Tulungan mo akong kilalanin at pahalagahan ang mga sandaling ito na iyong inihahanda para sa aking kaluluwa. Mangako ka ngayon na tukuyin at tamasahin ang hindi bababa sa tatlong luntiang pastulan sa maghapon, isang sandali sa umaga. Marahil ang debosyonal na ito, isa sa kalagitnaan ng araw at isa sa pagtatapos ng araw. Maging sensitibo sa paggabay ng banal na espiritu upang matagpuan ang mga pagkakataon ng pagbabagong buhay. Talata three. Binubuhay niya muli ang aking kaluluwa. Inaagiyang niya ako sa mga landas ng katuwiran. Alang-alang sa kanyang pangalan. Ang salitang binubuhay muli sa Hebreo ay shuv na nangangahulugang ibalik, baguhin, muling buhayin. Ito'y pangako na kayang ibalik ng Diyos ang mga bahagi ng ating kaluluwa na namatay, napagod o nasugatan. Maaring natapos mo ang kahapon na daladala ang mga sugat, kabiguan, pagod o panghihina. Ngunit ang Diyos ay may kapangyarihang sobrenatural na ganap na magpanumbalik ng iyong kaluluwa sa bawat bagong araw. Hindi lamang siya nag-aayos o nagtatapal, siya ay nagbabalik ng orihinal na sigla. Ang mga landas ng katuwiran ay hindi makikitid na daang legalistiko o relihiyoso, kundi mga landas ng katapatan na humahantong sa pagpapala, tagumpay at katuparan ng banal na layunin. Kapag sinusunod natin ang mga landas na ito, hindi lamang natin pinalulugod ang Diyos, kundi tinatamasa rin natin ang masaganang buhay na kanyang inilaan. Panalangin, Panginoong Hesus, kailangan ko na buhayin mong muli ang aking kaluluwa ngayon. Kung may mga sugat ng nakaraan na patuloy na nagbibigay ng sakit, pagalingin mo ako ng lubusan. E kung may naipong pagod na pumipigil sa aking mabuhay ng may sigla, panibaguhin mo ang aking lakas na tulad ng sa agila. Kung may panghihina na nagpapadilim ng aking pananaw, punuin mo ako ng bagong pag-asa. Akin mong akayin sa tamang mga landas ngayon. Sa bawat desisyong aking gagawin, ibulong mo sa aking tainga ang pagpiling nagbibigay karangalan sa iyong pangalan. Kapag ako'y nag-aalinlangan kung aling landas ang tatahakin, liwanagan mo ng malinaw ang tamang direksyon. Nawa ang bawat hakbang na aking gagawin ngayon ay isang hakbang papalapit sa iyong mga layunin para sa aking buhay. Ipinahahayag ko na ang aking kaluluwa ay muling binubuhay sa mismong sandaling ito. Ipinahahayag ko na ang Diyos ay nagpapalakas sa akin, nagpapagaling ng aking mga sugat at nagpapasigla ng pag-asa sa aking puso. Ipinahahayag ko na ngayon ako'y inaakay sa mga landas ng katuwiran at mararanasan ko ang pabor ng Diyos sa bawat bahagi ng aking buhay. Talata four. Kahit na ako'y lumakad sa lambak ng anino ng kamatayan, hindi ako manganganib sa anumang kasamaan, sapagkat ikaw ay sumasa akin. Ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ang siyang nagpapalakas ng loob ko. Sobrenatural na tapang sa gitna ng mahihirap na sandali. Gusto mo ba na ipagpatuloy ko ang pagsasalin hanggang matapos ang buong awit, one twenty-three, mga talata at six, kasama ang mga paliwanag at panalangin? Ipinahahanda tayo ng talatang ito sa katotohanan na hindi lahat ng sandali sa araw ay magiging madali. Magkakaroon ng mga lambak, mga sandali ng kahirapan, hamon o kawalan ng katiyakan. Ngunit mayroon tayong makapangyarihang pangako. Hindi natin kailangang matakot sapagkat kasama natin ang Diyos. Ang lambak ng anino ng kamatayan ay hindi tumutukoy lamang sa pisikal na kamatayan, kundi sa anumang sitwasyon na nagpaparamdam sa atin ng kahinaan, banta o kawalan ng pag-asa. Parkinson Street sin mahirap na pagpupulong sa trabaho, isang nakababahalang medikal na pagsusuri, isang krisis sa pananalapi o isang alitan sa relasyon.
Sinabi ni David, kahit na ako'y lumakad, hindi kung ako'y lalakad. Alam niya na darating ang mga sandaling iyon, ngunit pinili niyang huwag mabuhay sa takot sa mga ito. Ang kaibahan ng mga taong may pananampalataya at ng mga taong pinangungunahan ng takot ay hindi ang kawalan ng mga problema, o kundi ang presensya ng Diyos sa gitna ng mga problema. Ang pamalo ng pastol ay ginagamit upang ipagtanggol ang mga tupa laban sa mga mandaragit, samantalang ang tungkod naman ay ginagamit upang akayin at sagipin ang mga tupang naliligaw. Ang Diyos ay may kapangyarihan upang tayo'y ipagtanggol at may karunungan upang tayo'y igabay pabalik sa tamang landas. Panalangin. Amang makapangyarihan, inaamin ko na minsan ako'y natatakot sa maaaring dalhin ng araw na ito. Ngunit sa sandaling ito, sa pamamagitan ng pananampalataya, pinipili kong huwag matakot sa anumang kasamaan sapagkat ikaw ay kasama ko. Kung dumating man ang mga hamon sa trabaho, ikaw ay kasama ko. Kung lumitaw ang mga kahirapan sa pamilya, ikaw ay kasama ko. Kung sumulpot man ang mga suliranin sa kalusugan o pananalapi, ikaw ay kasama ko. Ang iyong pamalo ang nagpoprotekta sa akin laban sa lahat ng kasamaan na nagnanais sumalakay, at ang iyong tungkod ang gumagabay sa akin kapag hindi ko alam kung anong direksyon ang tatahakin. Salamat sapagkat ang iyong presensya ang aking kaaliwan, aking kaligtasan at aking lakas. Ipinahahayag ko na ngayong araw ay lalakad ako na may sobrenatural na tapang. Alam na ang Diyos ng sansinukob ay nasa aking tabi. Ilagay ang iyong kanang kamay sa iyong puso at ipahayag ng malakas ng tatlong beses, hindi ako matatakot sapagkat ang Panginoon ay kasama ko. Damdamin mong pumapasok ang katotohanan ito sa iyong espiritu at nagtatatag ng di matitinag na pundasyon ng tapang para sa araw na ito. Talata Fing, inihahanda mo ang isang mesa sa harap ko sa presensya ng aking mga kaagaw. Pinapahiran mo ng langis ang aking ulo, ang aking kopa ay umaapaw. Kasaganaan at pabor sa harap ng mga hamon. Itinatakda ng talatang ito ang isang dramatikong pagbabago ng tono sa awit. Mula sa madidilim na lambak, dadako tayo sa isang hariwang piging. Hindi lamang tayo pinoprotektahan ng Diyos mula sa mga kaaway, kundi ipinapakita niya ang kanyang pabor ng sagana at hayagan. Isipin mong ngayon mismong sandali, inihahanda ng Diyos ang isang espesyal na mesa para sa iyo. Ang mesang ito ay hindi karaniwan, kundi isang piging na panghari. Inihanda ng hari ng mga hari para mismo sa iyo. Nasa mesang ito ang lahat ng pagpapalang kanyang pinlano para sa iyong buhay. Mga pagkakataon ng paglago, mga pagpapalang relasyon, probisyon sa pananalapi, kalusugan, kagalakan, kapayapaan, at mga personal at propesyonal na katuparan. Ang pariralang sa presensya ng aking mga kaaway ay hindi nangangahulugang nasisiyahan ang Diyos sa pagdurusa ng iba, kundi nais niyang ipakita na pagpapalain ka niya ng hayagan kahit pa may mga taong o sitwasyong nais kang ibagsak. Ang iyong pagpapala ay magiging napakalinaw na kahit ang mga nagduda sa iyo ay kikilalanin ang pabor ng Diyos sa iyong buhay. Ang pagpapahid ng langis ay simbolo ng pagtatalaga, autoridad at kapangyarihang mula sa Diyos. Kapag pinahiran ng Diyos ang iyong ulo ng langis, siya ay nagbibigay sa iyo ng sobrenatural na kakayahan para sa tagumpay at espiritual na autoridad upang mapagtagumpayan ang mga hamon. Panalangin. Amang nasa langit, napupuno ang aking puso ng pananabik sa kaalaman na ngayon ay inihahanda mo ang isang mesa ng pagpapala para sa akin. Ipinahahayag ko na tatanggap ako ng hindi inaasahang pabor. Nalilitaw ang mga pagkakataon sa aking harapan na ang mga pintuang tila sarado ay bubukas ng sobrenatural. Pinahiran mo ang aking ulo ng langis, ipinahahayag ko na ako'y pinahiran para sa tagumpay, pinahiran para sa kasaganaan, pinahiran upang maging liwanag saan man ako naroroon. Ipinahahayag ko na ang aking kopa ay aapaw ngayong araw. Hindi lamang sapat ang aking matatanggap, kundi kasaganaan upang maibahagi sa iba. Nawa ang aking pagpapala ay maging malinaw na malinaw upang magbigay ng kaluwalhatian sa iyong pangalan. Simulan mo ang araw sa pamamagitan ng pagpapasalamat sa mga pagpapalang darating pa. Ang ganitong saloobin ng pasasalamat ng pauna ay nagpapakita ng iyong pananampalataya sa katapatan ng Diyos at naghahanda ng iyong puso upang makilala at matanggap ang mga pagpapalang iyon pagdating nila. Sa talata six, tiyak na ang kabutihan at ang awa ay sasa akin habang ako'y nabubuhay. At ako'y mananahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Ang garantiya ng walang hanggang pagpapala. Nagtatapos ang awit na ito sa isang propetikong pahayag tungkol sa hinaharap. Ang salitang tiyak ay nagpapakita ng lubos na paniniyak. Hindi ito pag-asa lamang, kundi isang katiyakang nakabatay sa hindi nagbabagong kalikasan ng Diyos. Ang kabutihan at awa ng Diyos ay hindi lamang magiging bukas para sa iyo, kundi susunod sa iyo ng aktibo. Sa Hebreo, ang salitang ginamit ay nagpapahiwatig ng positibong paghabol. Para bang ang kabutihan at awa ng Diyos ay dalawang anghel na itinalaga upang samahan ka sa buong buhay mo, tinitiyak na kailanman ay hindi ka mawawalan ng kalinga ng Diyos.
Manirahan sa bahay ng Panginoon ay hindi lamang tumutukoy sa hinaharap na kalangitan, kundi sa kasalukuyang realidad ng pamumuhay ng palagi sa presensya ng Diyos. Saan ka man naroroon ngayon, sa trabaho, sa bahay, sa paaralan, sa biyahe, espiritual kang naninirahan sa bahay ng Panginoon. Panginoon, idinedeklara ko na ngayon at sa lahat ng araw ng aking buhay, ang iyong kabutihan at habag ay susunod sa akin. Saan man ako magpunta, kasama ko sila. Sa trabaho, sa pamilya, sa mga relasyon, sa negosyo, sa kalusugan, ang iyong kabutihan at habag ay aktibong kikilos para sa aking kapakinabangan. Dahil ako'y nananahan espiritual sa iyong tahanan, dinadala ko ang atmosfera ng langit saan man ako pumunta. Naway mapansin ng mga tao na may kakaiba sa akin, na maramdaman nila ang kapayapaan at pagmamahal na nagmumula sa iyo. Naway ang aking buhay ay maging buhay na patotoo ng pag-aaruga ng mabuting pastol. Minamahal na pastol, habang ako'y patungo sa aking mga gawain sa trabaho ngayon, dinadala ko ang ganap na katiyakan na ikaw ang nauuna sa akin upang ihanda ang daan. Pagpalain mo ang gawa ng aking mga kamay sa isang sobrenatural na paraan. Naway makilala ako dahil sa kahusayan, integridad at dedikasyon. Paramihin mo ang aking mga pagsisikap upang ang resulta ay lumampas sa aking natural na kakayahan. Ibigay mo sa akin ang pabor sa harap ng mga nakakataas, mga katrabaho at mga kliyente. Naway makita nila ako bilang isang taong mapagkakatiwalaan, mahusay at pinagpala. Buksan mo ang mga pintuan ng oportunidad na hindi ko man lang naisip na umiiral. Naway ang aking presensya sa lugar ng trabaho ay magdala ng kapayapaan, kagalakan at kasipagan. Gamitin mo ako bilang kasangkapan ng pagpapala sa buhay ng aking mga katrabaho sa pamamagitan ng aking patotoo at kristyanong karakter. Naway mahipo nila ang iyong pagmamahal. Naway ako'y maging ilaw sa mga madidilim na lugar at asin na nagpapanatili ng espiritual na atmosfera sa aking pinagtatrabahuhan. Panginoon ng pamilya, gaya ng iyong pag-akay sa akin sa tabi ng mga tubig ng kapahingahan, tulungan mo akong maging pinagmumulan ng kapayapaan at ginhawa para sa aking pamilya. Naway ang aming tahanan ay maging isang luntiang pastulan kung saan bawat miyembro ay nakakahanap ng pag-ibig, pagtanggap at pagpapalakas. Pagpalain mo ang aming mga relasyon sa pamilya ng mutual na pang-unawa, pasensya at pagpapatawad. Kung saan may sugat, magdala ng kagalingan. Kung saan may hindi pagkakaintindihan, magdala ng kaliwanagan. Kung saan may pagkakalayo, magdala ng pagkakasundo.
Naway ang aming pamilya ay maging isang patotoo ng iyong pagmamahal sa aming komunidad. Protektahan mo ang aming pamilya laban sa masasamang impluensya, pagkakabahagi at mga di kinakailangang alitan. Naway kami maging nagkakaisa hindi lamang sa dugo, kundi sa pag-ibig ni Kristo. Paunlarin mo ang aming pamilya sa lahat ng aspeto, espiritual, emosyonal, pisikal at pinansyal. Panginoon ng buhay, ikaw na nagbabalik ng aking kaluluwa ay may kapangyarihan ding magpanumbalik ng aking katawan. Idinedeklara ko ang banal na kalusugan sa bawat selula, bawat organo, bawat sistema ng aking katawan. Naway gumana ang aking katawan ayon sa disenyo na iyong ginawa. Ibigay mo sa akin ang bagong lakas para sa araw na ito, malinaw na isipan upang gumawa ng tamang mga desisyon at emosyonal na balanse upang harapin ang anumang sitwasyon. Palakasin mo ang aking immune system at ingatan ako laban sa sakit at aksidente. Naway parangalan ko ang aking katawan bilang templo ng Espiritu Santo. Sa paggawa ng malulusog na desisyon at sa mabuting pag-aalaga sa tahanang ito na ibinigay mo, naway ang aking pisikal na kasiglahan ay maging patotoo ng masaganang buhay na iyong iniaalok sa lahat ng sumusunod sa iyo. Amang tagapagkaloob, ikaw ay naghanda ng mesa sa harapan ko. Idinedeklara ko na ngayon, ako'y lumalakad patungo sa kasaganaan na iyong inihanda para sa aking buhay. Pagpalain mo ng sobrenatural na karunungan ang lahat ng aking mga desisyong pinansyal. Ilayo mo ako sa masasamang pamumuhunan at gabayan ako patungo sa mga kapaki-pakinabang na oportunidad. Paramihin mo ang mga yaman na dumadaan sa aking mga kamay. Naway ako'y maging tapat sa kaunti upang mailagay mo ako sa higit pa. Buksan mo ang mga pinagmumulan ng kita na hindi ko inaasahan at lumikha ng mga pagkakataong magdala ng kasaganaan hindi lamang para sa akin, kundi para rin sa iba. Naway umapaw ang aking kopa ng kasaganaan upang ako'y maging mapagbigay sa mga nangangailangan at makapag-ambag ng malaki sa pagpapalawak ng iyong kaharian sa lupa. Ituro mo sa akin kung paano maging mabuting katiwala ng lahat ng iyong ipinagkakatiwala sa aking mga kamay. Espiritu Santo, kung paanong ininspirasyon mo si David upang isulat ang salmong ito, inspirasyon mo rin ako ngayon upang isabuhay ang bawat salita ng panalangin ito. Naway ang aking buhay espiritual ay hindi lamang maging isang ritual, kundi isang buhay at dinamiko na relasyon sa iyo. Palalimin mo ang aking pananampalataya, pagtibayin ang aking pagmamahal sa iyo, at dagdagan ang aking pagnanais na mas makilala ka pa. Naway ang iyong salita ay maging mas matamis kaysa pulot para sa akin, at